Noong unang panahon, sa paanan ng kabundukan sa Kalinga, may isang maliit na baryong tila kinalimutan na ng panahon. Dito naninirahan si Lando, isang binatang kilala sa pagiging matigas ang ulo. Tahimik ang buhay sa baryo. Walang teknolohiya, walang bisita, at halos wala ring umaalis. Pero isang gabi, habang nakatingin si Lando sa mga bituin, may tanong siyang hindi na niya mapigilan. Hanggang kailan ako dito? Ito na lang ba ang buhay ko? Naisip niya, gusto kong malaman kung ano ang meron sa kabila ng gubat. Kinabukasan, dala ang lumang backpack at konting pagkain, nilisan ni Lando ang baryo. Ang gubat na tatahakin niya ay kilala bilang delikado, puno ng ahas, mababangis na hayop at bangin. Hangal yan, sabi ng mga matatanda. Walang bumabalik galing diyan. Pero hindi nakinig si Lando. Para sa kanya, mas mahalagang sundin ang puso kaysa pakinggan ang takot ng iba. Ilang araw siyang naglakad, nadapa, ginutom, naligaw. Pero sa huli, nakatawid siya. At ang nakita niya sa kabila, isang bayan na maunlad, maliwanag at magiliw ang mga tao. Pagbalik ng balita sa baryo, hindi sila makapaniwala. Si Lando. Buhay. Mabilis na kumalat ang chismis, malamang mayaman na siya. Baka may trabaho. Baka magkakotse na yan. Tatlong magkakaibigang binata, Berto, Nicanor, at Totoy, ang unang nabighani sa kwento. Kung si Lando nga nakatawid, tayo pa kaya? Ginamit nila ang mga bakas ni Lando, mga yapak, bakas ng apoy, at balingsanga. Eksaktong daan ang sinundan nila. At nakatawid din sila. Mas madali dahil alam na nila ang ruta. Nang malaman ito ng buong baryo, tila nabuhayan ang lahat. Isa-isa, ang mga tao sa baryo ay nagsimulang maglakad sa parehong landas. Hindi na nila pinag-isipan. Kung lahat ginagawa ito, bakit hindi sila? Lumipas ang mga taon. Ang dating masukal na gubat, naging makitid na daan. Hanggang sa tuluyan na itong maging mataong ruta. Dahil dito, dumating ang mga engineer mula sa pamahalaan. Plano nilang gawing sementadong kalsada ang landas. Tinanong ng chief engineer ang mga taga-baryo. Bakit ito ang gustong niyong daanan? Sumagot ang isang matandang lalaki. Ito na po ang landas namin. Pinakamadaling daan. Nagtanong muli ang engineer. Sino ang unang dumaan dito? Tahimik ang lahat. Hanggang may nagsalita. Si Lando po. Isang batang walang karanasan pero matapang. Napailing ang engineer. Hindi ako nagtataka na isang mangmang ang gumawa ng daang ito. Ang ikinagugulat ko ay kung bakit walang ni isa sa inyo ang nagtangkang humanap ng mas maikli, mas ligtas na daan.
Napatingin sa lupa ang mga taga-baryo. Walang makasagot. Parang biglang bumigat ang hangin sa paligid. Ang problema, dagdag ng engineer, ay hindi sa taong unang tumahak sa maling landas, kundi sa mga taong patuloy na sumusunod kahit alam nilang may mas magandang opsyon. Doon nila naisip ang daang tinatahak nila ay maaaring hindi tama. Pero dahil takot silang magkamali, sumunod na lang sila sa yapak ng iba. At sa puntong yon, napatigil ang isa sa mga kabataan at tinanong ang sarili. Ang daan ko ba ngayon? Ako ba ang pumili? O sinundan ko lang dahil lahat ay nandun na? Sa buhay, huwag tayong matakot na magtanong, maghanap at lumikha ng sariling landas. Hindi dahil may nauna ay tama na yon. Huwag mong hayaang ang buhay mo ay daanin sa nakagawian. Maging matapang. Maging mapanuri. Dahil minsan, isang maling yapak ang sinusundan ng libo-libong tao. Kung na-inspired ka sa kwento natin ngayon, huwag kalimutan mag-like, i-share at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga video at kwentong ito para bigyan ka ng lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.